Dahil sa kagustuhan niyong tumingkad ang color ng iyong mga isda, hala sige, lagay lang ng lagay ng Astax at carophyll. Oops, tapusin mo na ang video kasi may mga negative effects ito. In our previous video, we talked about the difference between astaxanthin and carophyll. So in this video, we're going to talk about paano safely gamitin ang astaxanthin and carophyll. Ang pigments ng Astax ay pumapasok sa mga skin cells ng ating mga isda na tinatawag na chromatophores. At may limit ito sa pag-absorb kaya yung sobra napupunta sa liver, bile at kidney. For sure, alam mo na ang epekto nun. It can affect the organs and even affect the reproductive organs ng isda or nakakabawg ito kapag sobrang paggamit. It can also shorten the life of your fish due to organ damage. Instead, nagiging antioxidant, nagiging pro-oxidant at nagko-cause ito ng oxidative stress sa ating mga isda. Alam natin kapag stress ang isda, kahit tao man, kapag stress ay namumutla. That's why minsan kapag nakabili ka ng isda, kay ganda-ganda ng color pero pagdating sa inyo, laspag na laspag. Nawawala yung color. Minsan, nagfo-full white pa or bronze. Nasosobrahan yan sa stress. At maraming factors or dahilan ang stress. So dapat talaga ang pag-iingat ng mga isda at tamang paggamit ng color enhancers. According to studies, ang pinaka-maximum na pwedeng gamitin sa astaxanthin or carophyll ay zero point five grams lang in every one kilo na feed. Steamed eggs are one of the great carriers ng astaxanthin kasi eggs are rich in fats and astaxanthin is fat soluble. Steaming is less destructive heating kaysa baking and frying. Okay lang gamitin astaxanthin sa steam egg. Alam ko at itatanong nyo yan. Kaya if you're using it for soaking, mahirap talaga tansyahin. Kaya sa amin, yung Pro B with astaxanthin na lang ang ginagamit namin for soaking pellets. In fact, na-try na din namin sa aming mga manok at napapabilis ang pag-itlog nila kapag pinatuktok namin ng pellets soaked with Pro B. Some molly breeders din ay nagfi-feedback na satisfied sila sa paggamit nito dahil mabilis daw mag-drop ang mga breeders nila. And for coloration ng isda, I think na-discuss na din natin to in one of our videos. Color enhancers ay alternative lang sa pag-enhance ng colors, especially when sunlight is not involved. But sunlight, good balanced nutrients, and isda na walang stress can naturally bring out their colors.